Ay, makarabas.
Doon ay harap. Dito makarap po. Tingnan mo.
Para ba to? Eh. Para kap. Mga karabas. Magluto ako ng gulay, ginataan, ngayong umaga. Magdamag to sikap na walang tulog.
Gutom.
Ano kap? Magdamag walang tulog. Basa.
Gutom. Kain tayo.
Bago mga ilang minuto, lagyan ko na ng gata. Para masarap yung gataang gulay. Mga karabas. Mga karabas, ito na yung ginataang gulay. Karabas oh.
Ayun, good morning po mga kaharabas. Eh, karating lang po namin kaya ng madaling araw, alas 3, inabutan kami ng medyo masamang panahon. Dito kami nagdiretso kay ano, sa bahay ni Coach para makapagpahinga ng konti at nakapagluto. Nakakain na rin kami. Ngayon naman ay pupunta kami dun sa ano, sa dulo, sa kung saan kami hahango ng isda. Hahanguin na namin. May papunta na kasi si Bossing at may pa-order siya mga kaharabas. Hanguin na namin ang aming huli na dalawang tinulada. Ilang tinulada? Dalawa? Kango kami. Yan mga karabas, yan kami hango sa fishport. Konti lang naman to. Siguro papayagan kami.
Yan si Raptor, mga harabas. Oh, yan oh. Yan si Raptor. Doon brad, oh, banda oh.
Hey! Hey!
Atras yan? Atras? Yun, si Raptor. Huwag ka magpaulam, Brad. Baka maghahanap pa ng ugaw.
Pilipat na yun. Ngayon,
Ano po mga karabas si Busing. Kinuha po ni Bagwes bago ni Pengsi yung timbangan bago ice box.
Madrasa pintura.
May tiger. Sinubok namin kagad boss si ano sa malayo.
Hindi, ano mo?
Kumusta?
Boss, morning po.
Morning, morning. Up.
Malapit na yun eh. 7 minutes lang.
Ano, coach? Galing ka na?
Ah, galing na rin, boss.
Dali ka daw?
Medyo po.
Ah. Ay, kumusta? Kumusta unang laot?
Ayos na po.
Laban kagad boss.
Unang testing.
Napalaban ni Raptor Boys. <laughs>
Palaban agad.
Lubog ang mata.
Ay, sagupa niyo yung ano eh.
Tuluyan sa dumipak.
Kagabi, boss.
Bagyo eh. Naabot kayo eh.
Kagabi.
Hindi, nagpariya kasi kami hapon.
Dapat nagdirso na kami, sayang naman eh, may bahaw kami na pain.
Ah.
Kaya dinaan namin kapitan.
Oh.
Wala rin na, maiksi din yung bahura.
Saan kayo nakuha pain?
Nag-ano lang kami. Musit-musit.
Musit-musit?
Dalawang gabi ang...
Dalawang gabi kami na musit-musit eh. Kaya halos hindi kami nakaano ng
Pero kung may pain kagad kami, dadala. Yung atrasado namin na dalawang gabi, kalmada yun eh.
Abangan natin dito pag ano, pag yung nag-ano sila, flying fish, no?
Apo, si ano.
Wala ko, punta pa nga dito.
Panggit.
Ayun, baro-baro.
Yan, yung mga yan.
Ganda sa Kaya
Mapangger.
Bili tayong ano, yan, banyera, no?
Yan.
Talaga, torpedo.
Pampanggal ko din sa boss.
Mga dalawang banyera siguro yun.
Ano nga, dami na yun boss.
Palabang.
Wow, dami boss. Isang panyera siguro.
Hindi, mga dalawa palabang kayo do.
Ay, isang linggo yun, boss. <laughs>
<laughs>
Ay, kailangan magdala kami ng mga ano na, mga ay, kwartahan na
Ang yun ang problema, wala na.
Oo.
styrofoam.
Eh, ang importante, safe naman nakabalik.
Lagyan ng yelo.
Importante.
Ganda pa naman sana, last na area.
Saan kayo huling area?
Sa laot ng dito.
Diyan sa 19?
Yan din.
Bali, tatlo na lang to.
19?
Diyan na, ha?
Laot ko dito.
Diyan, dito yung, ano,
Napauwi na kami, sinibe.
Ay, kapon?
Yung kagabi.
kagabi.
Oo.
Marami sa ano, sa hunter bago sa
Nag-area kayo doon sa 19?
Wala man yun, tanggal tayo lang natin yan.
Nagtanggal lang kami pain.
Mahina kami doon eh. Mahina kami doon nung nakaraan.
Inarya kami ni Kapitan sa ano, at dana barko.
Ay, wala na. Wala nang bawal eh.
Akala siguro ni Kapitan, may submarine pa doon. <laughs> Submarine ang huli namin. Hindi nagkapos kasi ano, yung ano niya.
Ito yung daw
Haba ng bawra.
Ah.
Ito kasi yung isa, nasa, oy,
Didiretso na, didiretso na.
Ay,
nangamoy na.
Malalim.
par magatanggal na yung pain.
Mga ano yun?
Nangamoy na yung bus nung pain namin dahil nung pang madaling araw sana yon, area. Ay, nung gabi pa ulit namin area.
ay, nagbaon na kumain.
Kaya, kaysa tanggal-tanggalin pa dito. Ay.
Dumawi pa din.
Oh, meron din pang ulam.
Mga 2 kilo siguro, boss. <laughs>
Baho na kasi.
Sige na.
Ay, isa-isa bahay, doon kasi sa amin, mga karabas, may pa-order doon, 40 kilos.
Wow.
Abot kaya?
Yan?
Abot yan.
<laughs> 40.
Sobra eh.
Tatlo?
Ay, sa akin ay 40 rin.
Tatlong 40?
Uy!
Ha?
Tatlong 40?
Hindi, sobra yan.
Sa akin 40 kilos din.
Nanghinayang kasi sila doon na, aroy, gano'n lang pala ang kuha sa kanila sa palengke din. Di magbili na lang kami.
Tinan mo yung
Ay, wala lang yelo yan, boss.
Wala pa tayo yelo?
Wala lang yelo yan, boss.
Ayos naman.
sakto lang ah, boss.
Ano boss?
Saka po, ayos lang pala.
Okay na, bagong pala yan, boss, ng bagong sapo lang yan.
Bagong lusaw lang yelo?
Brad, iwan mo yung apat. Bago lang po yan.
Walang pa to, boss.
Ba?
Mali pa nga yan dapat ano.
Timbangin mo, Brad, pang 4 na kilo.
Hindi, sunod na karga natin yung ilaw, sapin na
Banyera.
Ha?
natin yung ilalim.
Kaya pala, boss, magdala kami ng kwarentahan na
Sa pinanang?
Wala kasi sapin yan.
styrofoam. Lagyan ng yelo.
Walang dawi ni Kapitan sa sandaan ng di pa.
<laughs> Pasyak.
Ay, pag malalim talaga yan, talagang huli dyan.
Nipis ang bawra, kaya kulang talaga.
Ibig din sana, tunawan.
Paputol ko, sabi ni ko, ito na lang yan.
Oh, ilang araw kayo? Pang-anim na araw na ngayon eh. Martes kayo, di ba? Martes?
Ay, reject, reject, reject.
Martes, di ba? Martes.
Ano yan?
Piliin niya, piliin.
Yung pinagkainan ng ano, buklok.
5 araw.
Iatras mo nga yung pengs. Para dito.
Sagad na tatlong blok eh. Sagad ba?
Ano, luwag siya?
Dito lang, boss, oh.
Mga 5.
Ay, yung karga niya?
Oo.
Tatlong bloke eh.
Ay, luwag na luwag mo.
Mga 5, boss.
Mga kapra, boss, mga
Ngayon, nagpangita pa kami ng may-ari doon.
Oo.
Yung nabila.
Sa
Talaga?
Oo.
Hunter.
Eh di ano, plano sa sunod, dagdagan nyo ang blok eh.
Dagdag po.
Hindi, tanong ko kung ilang bloke talaga yung ano niya.
Gawing
Tatlo nga daw, pero buo.
buo ah.
maliit.
Kaya pala kapon, tatlo.
Apat. Apat, karga niya buo.
Ay, apa pa?
Sa susunod pala ano, yung
Ano yun?
Lima yan, boss.
Piliin mo yung ano dyan, piliin lang.
lima no? Sagad din natin lima sunod. Hindi maubusan ng ganito. Pero hindi tayo kabado.
Apat na bloke niya karga ito.
Delikado ko.
Wala pa kami container. Dalawang gabi, nag-igib kami sa Dumipak.
Sino lang?
Mga tatlong banyera siguro to.
Ako lang? Ay di dagdag tubig. Pero yung lutang niya, yung lutang niya kaya-kaya pa.
Siguro, thanks, thanks.
Ang plastic kunin mo na.
Iwas-was siguro para
Was.
Ay, was was was.
maliit mapili.
Piliin natin yan eh.
Ano ba, boss?
Ano boss?
Piliin yan, baka kamada dito.
Was was o ano?
Ha?
Tanggalin ng plastic o ano, ganyan lang.
Tagal yung plastic para mapili.
Tagal na yung plastic. Dumaan na rin yung plastic eh.
Baka may mga reject
Ano?
Piliin pa boss yung ano,
yan ha.
Pilen?
maliit.
Ay, halo-halo.
Sige, alam na.
Halo-halo.
Abi maganda naman ito, boss.
Ah, timbangin lang ng buo ganyan, boss. Piliin lang namin yung reject talaga.
Halo na halo.
Piliin lang talaga namin yung reject.
Piliin talaga yung mga buriw-riw. Buriw-riw, di pag parte-parte nyo lang eh, pang ulam eh, no?
Boss, ito boss, malilit. Sama ito.
Yung malalaki, okay.
Isama mo lang, piliin natin yan maya.
Piliin lang, piliin lang.
Kaya ano muna ito sa sahig, ibuhos mo na. Kaya
Pati bato pala to, ginilo na.
ibuhos mo natin.
Iba to, nahihilo na.
Wala nga yilo. <laughs> Bato yung yilo mo.
<coughs> Nakulangan talaga.
Dito sa Hunter, mahina ang ano dyan.
Ibuhos mo na, pili natin maliit, pati maliit.
Kunti ang dapak, no?
Hindi na ata, halo-halo na raw, sabi boss.
Halos dyan sa ano yan, boss.
Madami rito, boss.
Maliit ito, ito, ganito.
Meron din.
Doon sa ano, Doble J sa baba ng ano, ng Dumipak.
Ayun lang ito.
Magkano kuha sa palengke niyan, ng dapak?
Ibuhos mo na, ibuhos.
Ang lawi, medyo mahal talaga eh, di ba?
To, ano yan eh. 230 di ba ang sa atin?
Ay, hindi ko yan yan.
50.
Lawe?
Lawi.
Dalawang piraso naman yan, boss. Ano?
Ah, hindi na pagsama yan boss, ano?
Tama mo na.
Ilang piraso lang yun.
Ito, boss, pangulam mo. Tara.
Patos.
Sapatos.
Huwag kayo magtapon diretso na, dagat.
Labian.
Dami rin yung dapak na yun eh.
Kulang na ito.
Isang area lang doon sa Banyera, isang ganyan, no.
Saan?
Doon sa Doble J.
Mura na yan.
Baba nga ng Dumipak. Kung nakarya pa sana yung isa namin, hindi nabuto kami ng norte.
Pagbago ng makina namin, masunod kami. Sabay po kayo.
Nanda siguro ang kawilin doon.
Masarap yung mag, ano, tsaka sa night fishing.
Yak-yak.
Punta kaya namin boss pag ano?
Di kayo, magpahinga kayo sa, ano, pahinga kayo gabi eh. Pagod kayo kita eh kami, bakba kami.
Ito, dapat ko magabot eh.
Talagang.
Kasi ito sa gabi eh.
Pag-amihan ba doon? Malakas ba doon kapag amihan?
Kubli doon.
Kuble?
Pag gano'n, pag mga December na boss, abot na
Ah, pwede.
Ito boss sa ano na to.
doon.
Pag December na, saka
Abot na doon.
Ito pula hiwalay, pula hiwalay.
Ano yan?
sabi naman ang kuha sa inyo sa palengke, di ko na lang order. Papa, order ay 10 kilo. Sa bukid nila.
Pangulam lang yan, boss. Pangulam niya lang, boss.
Oo, sa bukid nila, 10 kilo.
Uy.
Eh, kasi bawal na sila ng ano? Bawal na sila ng karne.
Si Auntie, 40 kilos din sa akin eh.
Oo?
Yan.
4 kilo. Tapos sila Kuya Gabs.
Ito boss, tingalon.
Yan, mas masarap. Singalon. Dami rin pala eh, oh.
Ito boss, huli na yung kapitan.
Walang apat na piraso.
Ay, puro tulog.
Testingin nyo kilo nyo kung ilang kilo din ang huli.
Uli boss likot.
<laughs> Partida, nagkasakit pa, coach na. Yung malaki isa dun ha. Ano yun?
Lagi pang inayang ko.
Yan sa gisi.
Tapang yun?
Ito.
Brad, iyan naman to.
Ago.
Dali, pamo.
Ikaw gusto mo kuha?
Yung ibenta sa palengke, doon na rin ikarga sa akin. Ihatid ko kayo. Baka sobra to sa ano. Sobra yan.
Ako, mabukto.
Harap.
Maraming bukto. Bukto. Kain, kakain ka sa kawil.
Kaya tara pala yelo Brad. Tingnan mo.
Meron pa rin ba?
Isa mo dyan.
Ilang kayo inabot ng 5 days, no? Kung 5 days ngayon, 4 days. 5 days.
5 ba? 5.
5 days, 5 days.
5 days yan.
Martes hanggang Sabado, no? Kami, umuwi ng Huwebes eh.
Nasira naman?
<laughs>
Ano nangyari naman?
Ah.
Tira na naman.
Ano pagkasira?
Ganun ulit. Pagpatay, di ba nakarating na kami ng 19. Pagpatay, di syempre patay na. Nakarating na kami sa natumbok na namin yung gusto kong bahura.
Parang tayo kayo.
Aba, testingan, maglipat kami yung bahura, di pa tayo boy doon. Oo, yun na.
Wala naman, kumpusya.
Wala suppression, wala na naman.
Walang kompresyon.
Wala na.
Kalangan yun naman.
Oo, tinising uli na langisan at ano, wala talaga.
Valve Valve blade yan.
Ha?
Valve blade na. Cylinder head.
Wala na, hindi gawa namin. Yung si Harabas 13 na lang. Iniipod-ipod lang namin, hilahil lang namin. Kaya hindi kami makaporma ng ano eh, maganda eh.
Yung bulaping.
Ako pala.
Nagtaka naman ako.
Ibukod yan, ibukod.
Sila? Ako na gano'n.
Oo.
Na-monitor namin nung paano kami, nagigib sa Dumipak.
Kakap yung mga yan, kap, kap. Ang ulam na yung maliliit.
Kami noon. May signal kasi doon.
Tapos, edi gano'n nangyari. Pag uwi namin, nihila-hilang lang ni Harabas. Sabi ko, uwi na tayo bro. Sabi ko, baka abutin pa tayo ng amihan dito. Sa gabi kasi, inamihan kami. Kaya hindi rin kami makaporma makapangawil. 2 nights kaming inamihan eh. Madaling araw na lang hinto. Tapos, edi uwi. Uy! Edi uwi na kami.
Okay, timbang eh.
Si Harabas 13 naman, pagdating na pagdating dito sa ilog, diyan sa ilog, nag-overheat.
Oh. Aro, brasa na.
Oh!
Napirsa.
Oo, wala na. Tikin kami ng bawi. Dalawang makina sira.
Ala eh.
<laughs> Dalawang makina sira. So, tikin kami.
Pinalas ka. Biro mo, dalawang makina na.
Dalawang makina na yon.
Pero ang kagandahan nun, umabot pa rin kayo dito. Sa ano.
Oo, mabait pa rin talaga. Inuwi pa rin kami.
Yung bangin na nila, mga karabas.
Yung importante din.
Kaya.
Pantay, pantay.
Urong ito, urong. Ito ha.
Iurong mo dito, urong mo dito.
Ano yun yung ano, ang banyera? Yung banyera.
Apo, timbangin pa mo.
Yan, boss. Okay yan.
Sige, sige.
Oh. 44, 43.
100 kilo din mahigit pala eh.
I-45 mo.
45 mo, Brad.
Pula, do, pula.
Ito.
Amo ko timbangin ng banyera. Ito.
Ay, ito, yun, ito pa.
Ito.
Yan, yan. Ay, kulang pa isa.
Amo ko timbangin ng banyera. Yan.
Yan, 45.
Ibos. Ito sa ano.
Okay.
Kumana, ang problema wala iro.
Ito, takip mo muna yan, guys. Takip mo muna. Para makapatong kayo dyan ng ano.
Takot ako pumulsa ba? Eh, takot ako pumulsa.
Ha?
Nung nakarang araw, nag kamera-kamera lang ako.
Kikiluhin lang ba natin ngayon muna, di ba?
Apo.
Kikiluhin lang muna natin lahat.
Apo, apo.